Update sa aming upo na mahaba. Humaba pa siya, as in. So, nilagyan na ni Daddy ng fence kasi baka kainin ng bunny o kaya ng squirrel. Itinaas na namin siya kasi sumayad na siya sa lupa. Ayan, nilagyan ni Daddy ng wire. Tapos ng tissue para hindi maputol. Grabe. Ang haba, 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 haba niya. Five feet mahigit na. Nung sinukat namin, five siya. Ngayon siguro mga five one. Matangkad pa sa akin. Tapos, magpapakbet kami mamaya. So, ito, ihahalo namin siya. Masarap tong sili na to. Tapos, ito pa, may humahaba na namang upo. Mahaba na naman. Meron pa dun sa kabila. Ayun, mahaba din siya. Pero ito, ito yung matatabang upo. Ayan siya. Yung hindi masyadong mahaba. Ito pa, may mahaba pa. Tapos, ayan. Kaso yung iba nabulok ko. Kasi medyo paiba-iba yung weather namin. Ito yung matataba. You see? Ito yung difference nila. Ito yung mataba na upo. Ito yung payat na mahaba. Ito, may mataba ang upo. May isa pa doon. May isa pa doon. Ang dami pa, ang dami sobra. Ngayon, magpapakbet kami. Fresh. Fresh na ampalaya ang gagamitin namin. Tapos, ayun, marami pang ampalaya doon. Tapos, nanguha na ako ng kamatis. Ayun yung sili. Kukunin din natin yung sili mamaya. Tapos, kamatis. Nanguha na ako. Pero, kukunin namin yung ibang cherry tomato kasi hinog na yung iba. Sayang naman kung mahuhulog lang. Yun lang.